Hi mga ka-YouTube! Tawagin niyo na lamang akong Tiffany at welcome sa channel ko kung saan pinag-uusapan natin ang mga real-life experiences, tips at challenges pagdating sa buhay at finances. Sa video na ito, gusto kong ibahagi ang aking karanasan sa isang overdue account ko sa Mabilis Cash. Hindi madali ang sitwasyong ito, pero narito ako para maging totoo at magkwento ng kung ano talaga ang nangyari. Disclaimer lang po, ito ay base sa aking personal na experience. Hindi ito paninira o panghuhusga, kundi pagbabahagi lamang ng katotohanan. Unahin ko na kung paano ako napunta sa sitwasyong ito. Ako po ay isang breadwinner. Ako na lang ang tumataguyod sa mga kapatid ko dahil wala na kaming mga magulang. Minimum wage earner lang ako at ako rin ang nagbabayad ng lahat ng gastos, renta, kuryente, tubig at internet. Nangyari ang lahat dahil nagkaproblema ako sa finances. Kailangan ko ng pera para makabayad ng mga bills at mapunan ang pangangailangan ng pamilya ko. Napilitan akong mag-loan sa Mabilis Cash, pero dumating ang araw na hindi ko kayang bayaran ang loan sa takdang oras. Nang hindi ko nabayaran ang loan sa due date, nagsimula ng tumawag at mag-text ang Mabilis Cash. Ito ang mga naranasan ko. Text messages at calls. Nagsimula sila sa mga reminders sa text at tawag. Pero habang tumatagal, naging mas aggressive ito. Madalas ang tawag nila kahit sa hindi office hours. Pag-text at call blast sa contacts ko, tumawag at nag-text sila sa mga contact references ko. Sinasabi ang tungkol sa utang ko. Nakakahiya ito, lalo na't hindi alam ng mga contacts ko ang sitwasyon. Pagbabanta at pananakot. May mga pagkakataon na parang may tono ng pagbabanta sa mga mensahe, gaya ng legal actions will be taken o ipapablotter ka. Medyo nakaka-stress ito, lalo na kung wala ka talagang pambayad sa ngayon. Pinaparatangan nila ako na ibibigay ang selfie at valid IDs ko sa higher department daw nila. Sinasabi rin nila na pupunta sila sa address na nakalagay sa application ko. Sa totoo lang, hindi ko na sinasagot ang tawag nila sa ngayon. Alam kong mali, pero wala naman akong maipapaliwanag dahil wala rin akong maibabayad sa ngayon. Ang ginawa ko lang ay kumalma. Dati pa, bago pa man dumating ang due date, nag-reach out na ako sa kanila para sabihing madedelay ang payment ko. Pero hindi sila pumayag at pinipilit nila akong magbayad agad kahit wala akong kakayahan. Sa tanong kung pumunta na ba sila sa bahay ko, ang sagot ay hindi pa naman. Pero kung sakali mang dumating sila, handa naman akong harapin sila ng maayos. Wala lang talaga akong maibabayad sa ngayon. Gusto kong ipaalala sa lahat na hindi ko sinasabi na tama ang hindi magbayad ng utang.
Alam kong responsibilidad ko ito at ginagawa ko ang lahat ng paraan para mabayaran sila. Pero nais ko ring ipakita kung gaano kahirap ang sitwasyong ito para sa mga kagaya kong minimum wage earner at breadwinner. Kung may overdue account ka rin sa mga lending app, eto ang tips ko, huwag magpanik. Mas mabuting kumalma at magplano. Alamin ang iyong karapatan. Hindi sila dapat mangharass o manakot ng labis. Subukan pa ring makipag-usap, kahit mahirap, ipakita na willing kang magbayad kahit paunti-unti. Humingi ng suporta sa pamilya o kaibigan. Ipaliwanag ang sitwasyon mo para hindi sila magulat kung matawagan sila. Alam ko na may mga taong huhusga sa akin dahil sa sitwasyong ito, pero wala akong magagawa roon. Ginawa ko ang video na ito para ibahagi ang karanasan ko at magbigay ng kaalaman sa iba tungkol sa mga posibleng mangyari kung hindi ka makakabayad sa mga lending apps. Salamat sa panonood at sana ay naging eye-opener ang video na ito. Kung may naranasan ka rin ganito, i-share sa comments para matulungan natin ang isa't isa. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong kwento. Kita-kits sa susunod na video. Salamat!